Sa isinagawang culminating ceremony ng thirtieth Police Community Relations Month ng P N P Regional Office five sa Brigadier General Simeon A. Ola sa Legazpi City, Albay, dito binigyang pagkilala at pagpapahalaga ng Pro five ang ilang P N P personnels at mga pribadong sektor dahil sa walang sawang pagbibigay tulong at tumutuwang upang mapanatili at maabot ang kapayapaan sa mga komunidad.
Napaka-importante na meron tayong collaboration and coordination and constant relationship dito sa ating mga community. Kaya tinawag natin police community relations. Kasi hindi rin kaya ng kapulisan natin kung wala itong mga nakapaligid sa ating mamamayan.
Hindi naman nawawala ang Members Church of God International o M C G I sa binigyang pagkilala ng pulisya sa rehiyon dahil sa walang sawang pagsuporta nito sa mga aktibidad ng Kasurog Cup sa Bicol upang maabot ng serbisyo ang ating mga kababayan kahit sa mga sulok na lugar ng Kabikulan. Ang pagtutulungan ng pambansang pulisya, komunidad at pribadong sektor ay mahalaga upang makamit ang kapayapaan. Pangako naman ng M C G I na patuloy na magsisilbi at tutulong upang makamit ang kapayapaan sa komunidad.
At sa ganitong mga pagkilala ng pambansang kapulisan natin dito sa effort na, na ginagawa ng M C G I, na alam naman po natin sa tulong at awa ng Diyos, ito ay pagsisikap ni Kuya Daniel, ang mangangaral natin, ang umaakay sa atin sa M C G I para tayong lahat ng mga magkakapatid sa M C G I matuto, magkasama-sama, uh, magkatulong-tulong sa paggawa ng lahat ng kabutihang gusto ng Panginoong Hesukristo na magawa natin.
And that finally concludes today's ceremony. Thank you all for joining us. Marhay na aga po sa Indogabos.
Kung ano po ang sa tulong at awa ng Diyos ay ipagkakaloob pa sa ating mga magkakapatid sa pamamagitan ng iniaaral ni Kuya sa atin, uh, makakaasa ang ating pambansang kapulisan sa patuloy na pakikipag-ugnayan natin sa kanila at kung ano ang pwede pang magawa nating kabutihan, maitulong natin sa kanila at hindi lamang sa kanila, kundi sa kanilang pamilya at sa mga kapwa-tao nating nasasakupan nila.
Nagpapasalamat rin ako dahil uh, nakita natin uh, yung taus-pusong pagtulong natin, spirit, especially sa spiritual na natin dito ta, makapagserbisyo tayo sa ating mamamayan. Pero ang pan natin, priority rin natin is to serve God and country.
Ayon sa P N P at M C G I, mananatili ang collaboration efforts ng dalawa upang ang bawat serbisyo publiko na kinakailangan sa isang lugar ay maiparating at maipangaral ang salita ng Diyos para sa mapayapa at maunlad na komunidad sa Bicol Region. Ryan Salatandol, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.